Good morning po sa inyo lahat. For today's video natin guys, nagluluto po tayo ng dalawang ulo lang po guys ng isda para sa ating may sabaw. Kasi si baby hindi kumakain talaga pag walang sabaw. Kaya nagluto ako guys. Medyo agagahan ko lang kasi maya maya aalis tayo sa mga oras na to eh. Kaluto na tayo ng ating sinigang. Pero guys, hindi sampalok ang nilagay ko dito. Kalamansi. Kung saan kusido ang ating nilagay sa ating buraw. Buraw na isda ito. Napakasarap na. Titikman na natin ang sabaw kung okay na ang lasa ng ating sinigang. Oh, napakasarap na guys. Maya maya papakainin ko na si baby. Konti lang sinabaw ko kasi hindi naman mahilig sa sabaw sila. Pag sopas, yun, mahilig sila. Pero mga ganitong, ano, kahit linaga na guys, eh, umaabot sa amin ng 2 araw dito. Kaya yan, ganyan lang ang sabaw niya. Napakasarap na guys. Mukhang kakain ito si baby. Maya maya lang guys, pakainin ko na 9 to 9:30 papakain ko na. Thank you guys. Thank you for watching.